Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo regarding dito kay Kai Sotto mga bay, no? Kasi uh, noong nakaraang araw nga napabalita na natin na binitawan na nga ng Hiroshima Dragonflies itong si Kai Sotto sa Japan B.League at uh, ilo-loan na nga siya ng uh, ibang team sa Japan B.League. Pero hindi pa nga sinabi kung saang team nga siya mapupunta uh, nung mga panahong uh, na-report na binitawan siya ng Hiroshima Dragonflies. At uh, ngayon nga, uh, pasok lang na balita na mapupunta nga si Kai Sotto sa Yokohama B Corsairs ng uh, Japan B.League. Okay? So, B one, uh, Division one, B one uh, team pa rin to, uh, mga bay. So, kasalukuyan is uh, nasa nineteenth place ang uh, Yokohama B Corsairs mga bay sa team standings with uh, seven and twelve win-loss record. So, kailangan na kailangan talaga ng uh, Yokohama ang uh, serbisyo ngayon ni Kai Sotto mga bay, ano? Dahil uh, iisa lang yung uh, sa lineup ng Yokohama ngayon is iisa lang yung uh, legit center talaga nila or yung import nila, okay, na si uh, Josh Scott, which is six eleven, and kailangan na kailangan nila ng presence ng isang big man uh, ngayon sa Japan B.League and sa team nila, especially uh, si Kai Sotto. Siguradong malaki yung matutulong nitong si Kai Sotto sa Yokohama. And syempre magbe-benefit din dito si Kai Sotto mga bay, no? Kasi magkakaroon siya ng uh, mas mahabang playing time, okay, kesa doon sa Hiroshima Dragonflies kasi nga wala siyang uh, kaagaw doon sa pwesto niya dahil uh, pwede silang magsalita ni Scott, okay? And uh, mas malaki yung magiging playing time na dito compare doon sa uh, Hiroshima Dragonflies. And expected na rin mga bay na magkakaroon na ng uh, laro or makikita na natin maglaro si Kai Sotto uh, next week. Ayon yan sa kanyang uh, kampo. Okay, dahil nga nagkaroon na nga ng uh, pahinga itong si Kai Sotto ay nakakapag-practice na siya. And uh, posibleng uh, makapaglaro na nga siya uh, next week. Okay, ayon yan sa uh, kanyang uh, manager, uh, manager or team handler mga bay, no, ni Kai Sotto, and sa kanyang mga uh, therapist and sa kanyang uh, doktor, kung saan niya matatanda natin eh nagtamo ng uh, back injury itong uh, si or back pain itong si Kai Sotto. So abangan natin yung debut game nitong si uh, Kai Sotto mga bay, no, sa Yokohama B Corsairs. So next week asahan natin makikita na natin si Kai Sotto ulit sa Japan B.League. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.